PBBM nangakong mas pagbubutihin ang kalusugan ng mga Pilipino. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga naging tagumpay ng administrasyon sa pagpapalawak ng healthcare sa Pilipinas. Sa isang social media post, iniulat ni Pangulong Marcos na hanggang nitong December 2023, 131 specialized centers na ang naipatayo sa bansa matapos niyang lagdaan ang Republic Act 11959 o Regional Specialty Centers Act. Naglaan din ang pamahalaan ng 11.12 billion pesos na pondo mula sa 2024 national budget na titiyak sa mas malawak na specialized medical care sa bansa. Samantala, pinuri naman ng Pangulo ang Doctors to the Barangays program kung saan pinapupunta ang mga doktor sa mga liblib na lugar upang makapagbigay ng mga pangunahing serbisyong medikal. Nangako naman ang Pangulong Marcos na mas pagbubutihin pa ang kalusugan ng mga mamamayang Pilipino. Yan ang aking news scoop. Ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.